Welcome back sa Usapang Loan at Online Lending. In this video, pag-usapan natin ang tungkol po sa MAYPERA. So marami tayong nakukuhang feedback mula po sa ating mga previous video regarding po dito sa MAYPERA. So marami sa kanila ang nagsasabi na sila ay naloko or nabiktima nito kay MAYPERA na ang buong akala nila ay mahaba yung term na binibigay sa pagbabayad. Pero ang realidad pala ay 7 days lang. So magbigay lang ako ng recap tungkol dito kay MAYPERA kasi mayroon na po tayong ginawang review dito sa OLA na to. I think more than a year ago na. Pero until now ay namamayagpag pa rin itong si MAYPERA. Si MAYPERA, based po doon sa ating factors na kinoconsider kapag tayo po ay nag-review ng isang online lending app. Tatlo po yun, di ba? Dapat po rehistrado sa Securities and Exchange Commission. Pangalawa, dapat po hindi loan shark. At pangatlo po, hindi sila nang haharas or hindi po sila data privacy violator. Pero instead na bumaba or bumagal yung pagdami ng nagda-download dito kay MAYPERA, sa ngayon po sa kasalukuyan ay more than 1 million na po ang nakuha nilang total number of downloads kung mapapansin niyo po dyan sa inyong screen. And then mayroon po silang 573 reviews na 4.6 star. So bakit po dumami at bakit po nagmukhang maganda? Bagkus marami pa rin ang nagbibigay ng hindi appropriate na mga feedback na hindi naman pabor doon sa OLA na ito. So, although si MAYPERA ay rehistrado sa Securities and Exchange Commission, hindi po namin sila rekomendado. Alam niyo kung bakit? Dahil po sa factor number 2 at factor number 3. So sa factor number 2, napag-alaman natin na itong si MAYPERA ay loan shark po in nature. Ibig sabihin, sila po ay mayroong mataas na processing fee at interest din. So salungat dito sa nakalagay sa kanilang app na ang kanilang term na 100 or 120 days to 180 days ay hindi po totoo. So pawang kasinungalingan lamang po ito. Lalo na din sa kanilang mga advertisement. Yun. 120 days to 180 days, pero sa totoo 7 days lang. Kailangan nyo na pong bayaran ang inyong inutang sa kanila kung kayo po ay uutang. So ngayon pa lang na nalalaman ninyo or nalaman ninyo na 7 days pala ang term, so maghunos dili kayo, huwag nyo na pong ituloy. Hindi nyo pa nagamit yung pera, nagsimula na po yung countdown para sa pagbabayad ninyo. So mahirap pong habulin ang bayaran ninyo within 7 days dahil nga malaki ang processing fee at mayroon pa itong mataas na interest dahil napakaiksi ng kanilang term na binibigay. So paalala, wag po kayong padalos-dalos, wag po umutang dito. Hindi po ito nakakatulong sa totoo lang. Marami na po tayong nakausap, marami na pong nagbigay ng kanilang feedback na ang maypera po ay talagang pera-pera lang ang kumikita dito at ang yumayaman ay yung may-ari nito. So wala pong katotohanan na sila po ay tumitingin sa welfare ng ating mga kababayang Pilipino. Wala po. Gusto lang po nilang kumita. Imagine niyo po, malaki po ang processing fee at interest. And kung hindi nyo po kayang habulin yung 7 days na binibigay nilang repayment period, doon lalabas na po yung totoong kulay nila dahil kayo po ay kanilang haharasin, kayo po ay kanilang tatakutin, kayo po ay kanilang pagbabantaan at hindi talaga kayo patutulugin. So mahirap pong magkaroon ng utang sa mga online lending app, hindi lang po sa maypera. Ang Usapang Loan at Online Lending YouTube channel ay matagal na po naming ina-advocate na ihinto na at wala na po dapat sanang mangutang dyan sa mga OLA or wala na pong magiging bagong biktima. So nag-umpisa po tayo sa ating advokasya noong 2018 na piliin ang mga OLA na pwedeng sasalihan or uutangan na makakatulong sa inyo. Pero sa ngayon, dalawa lang ang ating rekomendado, walang iba kundi ang Tala at saka BillEase. So sila lang pong dalawa. Yung iba dyan, wala na. Hihigupin na nila ang inyong mga kapirahan at mahihirapan talaga kayong bayaran sila dahil nga sa sobrang laki. Sa processing fee pa lang, bawing-bawi na po sila. Oo. Tapos, 7 days. Imagine niyo 7 days. Di ba? Ang bilis. Hindi nga natin napapansin na yung isang buwan natapos na. How much more yung 7 days? Oh, hindi mo talaga yun napapansin. Akala mo 3 days lang, wala na.
Sinisingil ka na nila. Yung 7 days na yan, okay lang sana kung tatawag sila para maningil. Eh, during the day talaga, anong pang 7 araw na. Pero pang ano pa lang, pang 3 days pa lang, tumatawag na yan sila as reminder. Oh, hindi ka na patutulugin, kukulitin ka nila. So, ang hatol namin sa MAYPERA ay hindi talaga siya magandang uutangan dahil po kahit na rehistrado siya sa Securities and Exchange Commission, pero loan shark po siya at saka data privacy violators. Gagamitin nila yung data privacy mo para ikaw ay puwersahing magbayad. So kasama na din dyan na guguluhin nila ang iyong mga contacts. Lahat ng mga naka-phone book sa cellphone mo ay iti-text nila at minsan tinatawagan pa nila. Hindi minsan, kadalasan tinatawagan nila at idadamay nila. Idadamay nila sa kanilang paniningil at syempre magiging dalawa na po yung manggugulo sa iyo, yung mga OLA collectors at yung mga nasa contacts mo. Kaya hindi ka na makakatulog at magkakaroon ka ng sakit, anxiety, depression at iba pa. So again, iwasan at huwag patulan ang MAYPERA dahil ito po ay hindi po totoong makakatulong ang pera nila sa iyo, kundi tutulungan ka nilang ibaon lalo sa utang. So maraming salamat po. Sana po ay mayroon kayong natututunan at please huwag kalimutang i-like and i-share po ang ating mga video. Plus, pakisubscribe na lang din po sa Usapang Loan at Online Lending YouTube channel. So maraming salamat. See you around sa aming mga next review pa sa mga OLA na ngayon po ay unti-unti na din pong lumalaki na akala namin ay nawawala na. Yung iba nawawala pero bumabalik, nagpapalit na po ng bagong pangalan. So maraming salamat, hanggang sa muli. Paalam.